Sa tingin niyo, ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy and sa anak niyo na si Kaloy? Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh. Kasi yes.
Sabi niya po nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung about sa training.
Nagbubunyi at pinagdiriwang ngayon ng buong Pilipinas ang pagkapanalo ng ating atleta na si Carlos Edriel Yulo noong August 4, 2024 sa Olympic Games sa Bercy Arena, Paris. At nakakuha nga si Yulo ng 2 gold medals. Kaya naman pinagmamalaki siya ngayon ng buong Pilipinas at ng mga Pilipino, lalo na ng kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, nahaluan ng matinding isyu na tungkol sa problemang pamilya. Dahil kasabay ng kanyang tagumpay ang pagtrending ng kanyang ina dahil sa mga post nito sa social media. At pinagpiyestahan nga ito ng mga netizens at mabilis ngang kumalat ang mga screenshots ng mga post nito sa iba't ibang social media platform. Marami ngang mga netizens ang hindi natuwa sa inasal at mga post online ng ina ni Yulo na si Angelica Yulo. Mababasa nga sa mga post nito na mas proud pa siya sa atleta ng taga-Japan na si Japanese gymnastic Shinnosuke Uka. Aniya sa kanyang post, "Japan pa din talaga, lakas," with emoji. At binigyan nga ito ng hindi magandang kahulugan ng mga netizens. Isa pa sa mga post ng ina ni Carlos Yulo na nagpainit ng ulo ng mga netizens ay ang post niya na ito. Nakasaad sa kanyang post, "Hindi niya deserve ng suporta ko at matawag na anak. Olympic champion ka nga pero di kami proud. Walang anak na nagdadamot sa magulang. Tandaan mo yan. Wala ka sa mundong ito kung hindi dahil sa akin." Ayan ang post ni Angelica Yulo na ina ng ating gold medalist na si Carlos Yulo. Madami ngang mga netizens ang hindi nagustuhan ang mga post ng ina ng ating gold medalist na si Carlos Yulo o si Kaloy. Kaya naman pinutakti ito ng batikos at pangbabash. At ito ang punot dulo ng problema ng mag-ina. Sa interview ng ina ni Kaloy or ni Carlos Yulo nitong nakaraang araw, nag-ugat di umano ang kanilang di pagkakaunawaan dahil sa girlfriend ni Kaloy na si Chloe at sa incentives di umano na 70,000 na ang ina ni Kaloy ang tumanggap.
Sa kanya di umano ibinigay ng handler ni Kaloy ang pera at hindi kay Kaloy at sa girlfriend nito. May gusto pa sana siyang sabihin, ngunit hindi niya na ito itinuloy dahil red flag din daw iyon sa part ni Kaloy at sa girlfriend nito na si Chloe. Dagdag pa nga ng ina ni Kaloy, hindi niya umano gusto si Chloe, ang pananamit nito at pakikitungo sa kanila at ang pag-travel-travel nito sa ibang bansa. Dahil nararamdaman niya daw na baka someday ay maubos ang kanyang anak. Pagkalabas nga ng interview ni Angelica Yulo na ina ni Kaloy or ni Carlos Yulo, ay naglabas din si Kaloy ng kanyang video opinion tungkol sa interview ng kanyang ina. Sabi nga ni Kaloy, hindi niya umano alam na natanggap na ng kanyang ina ang incentives nito kahit noong pag-uwi niya noong December 2022. Hindi di umano iyon binanggit sa kanya ng kanyang ina kung hindi niya di umano ito hinanap. Saad pa ni Kaloy na hindi lamang 70,000 yung na-receive ng kanyang ina. Nasa 6 digit di umano iyon, pero kahit na ganun pa man, hindi niya na daw iyon kinuha. Ibinigay niya na daw iyon sa kanyang ina at sa pamilya. Ang gusto lamang daw niyang malaman ay kung saan napunta ang incentives na iyon. At about di umano sa sinabi ng kanyang ina na red flag daw si Chloe, hinusgahan daw agad si Chloe ng kanyang ina sa pananamit nito at galaw. Depensa nga ni Kaloy para kay Chloe. Magkaiba ang kinalakihan nilang bansa ni Chloe. Si Chloe ay lumaki sa Australia at ayon di umano ang kanilang kinalakihang kultura. Ibang-iba daw dito sa Pinas kung paano gumalaw at magsalita pati sa pananamit. At sa sinasabi di umano ng kanyang ina na mauubos yung anak ko. Depensa naman ni Kaloy, unang-una po may sariling pera si Chloe. May sarili siyang income. Lahat ng meron siya, mga damit, bag at iba pang gamit ay galing sa kanyang pinaghirapan. Pati umano ang pag-travel-travel nito. Kung saan-saan ay galing lahat sa sariling income ni Chloe. Saad pa ni Kaloy, bakit daw siya mauubos? Tulad daw ng sinabi niya, may sariling pera si Chloe. At ang lahat ng bank account daw ni Kaloy ay nasa kanyang ina. May mga pagkakataon pa nga daw na pag nagigipit siya, si Chloe di umano ang sumasalo sa kanya. Lahat daw kasi ng kanyang bank account ay nasa kanyang ina, na siyang humahawak ng kanyang monthly allowance. At nung nakuha niya na nga ang kanyang bank account ay doon niya na di umano nakita yung mga perang winidraw ng kanyang ina. Buong akala niya di umano ay naiipon iyon. Ngunit naubos di umano ng kanyang ina at may kopya nga daw siya ng mga withdrawals nito.
Nag-meet and greet na rin nga daw ang pamilya ni Chloe at ni Kaloy, ngunit hindi di umano naging maganda ang naging sitwasyon nila at may GC umano sila na hindi din daw naging maganda ang pakikiusap ng ina ni Kaloy sa pamilya ni Chloe, hanggang nag-left na nga ang ina ni Kaloy sa GC. Dagdag pa na pahayag ni Kaloy sa kanyang ina. Ma, may recent interview po kayo na kinukongratulate niyo po ako. Kung genuine po yon at galing sa inyong puso, masaya po ako at maraming salamat po, Ma. Pero nagpa-flashback pa rin sa akin lahat ng mga masasakit niyong salita sa akin at sa hindi niyo pagiging proud sa akin. Talagang tumatatak po yon sa akin talaga. Ang wish ko po sa inyo, Ma, na mag-heal kayo, mag-move on. Napatawad ko na po kayo long time ago po. Pinagpipray ko na po na maging safe kayo palagi at nasa mabuting kalagayan kayo dyan lahat. Itigil na po sana natin ito at i-celebrate na lang natin ang bawat paghihirap at pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics. Ayan ang buong pahayag ni Carlos Edriel Yulo at ng kanyang inang si Angelica Yulo. Ikaw, anong maikokomento mo sa isyong ito? I-comment down below mo naman. By the way, congratulations po kay Mr. Carlos Edriel Yulo sa nagdala ng karangalan sa ating bansang Pilipinas. Mabuhay po kayo.